Naghahanap ka ba ng libreng gamutan pero walang pambayad? Heto ang isa sa mga N G O na tumutulong sa mga kapwa nating nangangailangan. Ang Kapwa Ko Mahal Ko Foundation ay tumutulong sa mga mahihirap na pasyente sa pamamagitan ng medical assistance, fundraising at referral sa mga ospital. Sila rin ang nasa likod ng matagal ng public service T V program sa G M A seven. Kung may sakit ka at kailangan mo ng tulong, pwede ka nilang i-refer sa ospital na kayang tumanggap sa'yo. Libre o may malaking diskwento. Bisitahin lang ang kanilang website, kapwa ko dot org, o mag-message sa Facebook page nila, Kapwa Ko Mahal Ko Foundation Incorporated. I-repost mo ang video na ito. Baka ito na ang sagot sa panalangin ng isang tao. Ito ang video one sa ating series ng mga N G O na nagbibigay ng libreng gamutan. Like, follow, at abangan ang video two. Maraming salamat sa panonood at sa pagsuporta o sa aking munting kaalaman. Mabuhay po kayo.